Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. All idol ko, all follower ko, at saka all construction worker. Happy Sunday sa inyo. Shout out sa inyo lahat mga idol, mga follower at sa lahat ng mga construction worker. At kung mapapansin nyo mga idol, finished na tayo. Yan, nagbubuhos na kami ng tubig para malinisan namin yung mga aribaba. Yan. Boss John Mark! Ayan si Boss John Mark oh. Ay, yung mga gasgas, inire-retouch yan. Kailangan i-retouch yung mga gasgas ng konti. Yan oh. Yan. Boss Edison! Ano ah? Tawag dito, seryoso ah. Yan. Ngayon lang umextra si Edison mga idol. Binder to ng opisina. Eh, nag-extra para kahit papaano eh, may income din. Ngayon, nautusan mga idol na maglinis ng bubong. Yan. Ayos na mga idol oh. Yan, linis na. Kailangan linisin mga idol para yung mga aribaba matatanggal. Yan, dito son. Ito. Buti malakas talaga ang tubig ano. Ah, suli na yung ano, yung gutter. Yan. Yan. Ay, mga idol oh. Ito yung ginawa namin kanina mga idol, mula umaga hanggang ngayon. Finish na project na to mga idol. Yung nagtabas kami ng yero na alambre at saka yung kinontent natin ng wall flashing. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yung wall flashing ano eh. Yan. Nandito yung isang kurbo, may isang kurbo pa rito. Yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, walang ah, babaklo yung tubig dyan kasi dalawang kurbo yan. Yan. Dalawang kurbo yan sakop ng wall flashing namin. Ah, maganda pagkasilan mga idol. Yan. Yan yung kinontent natin kanina mga idol. Yan. Yan, finish project na naman tayo dito sa Blooming mga idol. Yan, masisiyahan na yung contractor nito na si R J Reyes, Engineer R J Reyes, para yung mga tao niya makagawa na ng maayos. Yan, marami pa silang papalitadahan dito mga idol. Ngayon, umulan uminit, ah, masaya na sila dahil hindi natutuluan sila. Pinasukan namin mga idol para ah, walang masabi si engineer. Ah, Mga idol, finish na. Wala nang problema. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Ah, yung ano, lub, ah, ano, Son. Son, yung ano, hose. Para mabugahan yung gutter. Abot yan. Mahaba yung hose natin, thirty meters yun eh. Yan, bugahan mo lahat yan, Dol. Lahat ng aribaba. Tanggalin mo talaga. Ah, mapapansin nyo mga idol, ah. Binugahan na yung gutter. Ah. Ayan, papunta dun, Dol. Ah. Oh, di wala nang aribaba, wala nang dumi.
Wala nang kalawang na doon.
Hmm. Hindi maging may kalaw, walang kalawang yan kasi nalinis yan. Bago iwanan yung project, kailangan linis. Yan. Para may siya naman yung, yung gumagastos. Ano? Linis na. Okay, patay na yung tubig.
Son, alam mo na.
Ah. Ayan, mga idol, linis na. Finish project naman tayo dito sa Bloomingdale mga idol, Angono Rizal. Ah, project by Perez Cruz Roofing Enterprises. Ah, hapon na. Para makaano na tayo. Makapagpahinga rin. Bukas, banat na naman sa ibang project. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Boss Doy! Boss Christian! Ano, tawa-tawa lang to pero pagod na. Kanina pa. Ah. Okay, thank you. God bless mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Yan. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko at sa lahat ng mga construction worker. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless you to all. Thank you. God bless.